Tinalakay kamakailan sa komite ang mga panukalang batas ukol sa rainwater harvesting na may layong magbigay ng solusyon sa mga suliranin ng pagbaha at nakaambang kakulangan sa supply ng tubig na parehong dulot ng climate change. Inihayag ni Senator Bong Revilla sa interview ng iFM Dagupan ngayong araw sa kanyang naging pagbisita sa bayan ng Malasiqui dito sa lalawigan ng Pangasinan na kabilang ang lalawigan ng Pangasinan sa isinusulong at isinasagawang pag-aaral kasama ang DPWH ukol sa mga nararanasang pagbaha sa buong bansa. Anya pa, kasama ang lalawigan para sa mga programang ilalatag sa oras na matapos na ang pag-aaral ukol dito. Sinabi nito na patuloy pa rin ang pag-iimbestiga at pag-inspeksyon sa mga lugar na nakakaranas ng pagbaha sa buong bansa at para sa mga gagawing master planning sa mga nagaganap na pagbaha at upang magkaroon na rin ng tinatawag na flood control at tuluyan ng masolusyonan ang pagbaha. Anya pa, isinasabay na rin niya ang pag-inspeksyon sa mga lugar na may problema sa pagbaha kasabay ng pagsasagawa ng distribusyon ng tulong pinansyal sa mga naapektuhan ng bagyo sa lalawigan. Samantala, magkakaroon ng ikalawang pagdinig ukol dito sa susunod na linggo ayon kay Senator Bong Revilla. Kasama mo dito sa iFM Dagupan, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Ako si Radyoman John Caranto Tatak, RMN.